Manami.
Lola, thank you po.
Sapada ko mga agaw.
Yun naman yung libingan ng aming lolo.
Maya.
Hello po, welcome po muli sa panibago nating vlog. Ngayon, andito tayo sa bukid ng aming lola. Lola sa Tuhod. Upang ihatid sa kanya yung package ng kanyang anak galing ng Amerika. So kanina ay hinati-hati na namin yung package at yung mga maiiwan ay sa kanya na at sa kanyang mga apo din na pagbibigyan niya. So ito po yung video kanina. Yan. Panoorin po natin.
Ay, amo.
Patpado mo tapong.
May nakita na akong brand na ganyan dati ah. Ano to? Salt.
Sabon. Sabon. Sardines. 1, 2, 3, 4, 5. Inam.
Ata masadyo taktay.
Sausage.
Ilako ka na.
Manami.
Lola, thank you po.
Sa akin na po ito ko naman.
Sa akin na po itong
<laughs> La, halukay, mama. <laughs>
Agsao kan, Apong.
Ha?
Nya ti bagam kinangkal.
Nga nga ito ibaga.
Hanggang mailiw.
Kaya da adi ko makat masapsapad ako mga agaw. Ba, Mayo ko nana. Ay, Enero, Pebrero, Marso, Abril. Pat nga bulan.
Nami daw, oh.
Mayat. Sa nalamag. Ngayon, so nilipat na ni Mrs. sa kahon para mas madaling bitbitin mamaya kasi paakyat yung bahay nila. Yan po siya. So, hindi na po siya nagchichinelas. Mabigat. Ito na yung bahay nila.
Makita dakdakot. Ay, ikmaya.
Yan, malakas pa yung kanyang mata.
Ay, ako.
Ayan. Tingnan natin itong loob. Yun. So, ganito na lang po itsura ng bahay dito sa loob. Yan, ito po yung kanyang anak. Ang kanyang nag-iisang anak. Ang kanyang accomplishment nung siya ay nasa bodybuilding. Ayan. Several times Mr. Philippines siya nung 90s. At Mr. Philippine National Games. Ito po, siya po nung kabataan niya. At ito naman po yung aming lolo
Daytoy alikot naaanay.
sa tuhod. Ayan, dahil sila lang yung andito, halos hindi maasikaso kasi mas priority nila yung mga trabaho sa labas, pagtatanim, at iba pa. Ayan. Meron pa sa luma na nga. Kailangan ng
Sukatan ko magsimento.
ma-renovate itong bahay.
Awan pang sukat.
Ito yung next project ni Uncle pagbalik niya.
Makadaanan kumadakawin kakalit hapon.
Yung terrace. Yan.
Ayos ang kayong bubuyog dito.
Yan, mamaya pasyalin natin saglit yung <clears throat> nyugan ni Apong. Yan, ganito ang typical na tirahan ng mga matatanda na sanay na sanay sa trabahong bukid.
Ay makaala ti bata ikansurnitan ti naday nagan.
Hindi nila priority yung kalinisan sa loob. So, mas priority nila yung kabuhayan.
Uray itadapuan, nagpayakapak lang.
Kumbaga, sa kanila, ang bahay ay lugar lang para pagkainan, lugar kung saan matutulog, at pag-ipunan ng kanilang mga importanteng gamit. So most of the time, sa mga matatandang kagaya ni Lola, ay sa labas yung kanyang oras.
O maadati igatang ti simento ta.
So, uwi lang siya dito kapag magluluto na, kakain, and then magpapahinga ng konti.
Naladapay amin nga kisami na dayta.
At pagkatapos magpahinga, balik na naman sa labas para maggamas, magtanim, o kung ano pa man. Ganun po umiikot yung buhay nung lola namin dito sa kanyang bahay.
Talang tiris ti anda inalang ken tabatong ti agdag.
Pag minsan, pag linggo, pumupunta rin sa baryo.
Naladapay teli mga atip tino.
Madalas doon sa bahay ng mother ko.
Amin nga duwa.
Adu ti abastong. Yan, ito.
Nalipatak na impadla.
Pinalagay niya dito para daw hindi mahirapan na kunin. Yan, may mga tanim silang kakao dito.
Ay, pati yung red doon ako, kinuha din niya. Alam. Hindi namin alam na.
Yan, may koprahan din dito. Pero dekada na itong hindi nakukoprahan. Ito yung bahay. May mga kapitbahay din siya doon sa kabila. Yan. Walang problema kasi dito dahil mayroon namang patubig ang barangay. Kagaya nun. Yan, yung kulay blue na yon. Galing yan sa bukal. Yan din yung tubig na napupunta sa barangay namin. Ito yung mga nyog, matataas na. May mga sugot na rin na pamalit. Ito, tanim din ng kanyang anak 2 years ago. Ang property nila, ang alam ko nasa more than 3 hectares ito. Si Lola, every 45 to 2 months, nagpapaani siya.
Limputan mo naman.
Ito, meron din sila rito fish pond. Yan. Yun naman yung libingan ng aming lolo. Yan. Hindi na sila, sa mga katutubo kasi, mas prefer nila na yung kanilang himlayan ay ilagay sa property nila. Yan.
Ano to?
Yan, dito sa baba, may mga alaga si Apong na mga baka. Yan. Kaya ito may bakod para hindi makapasok yung mga baka dito. Dahil may mga maliliit na nyog sa taas, baka kainin ng mga baka. Kaya may bakod ito. May mga citrus din sila rito, konti. Kaso mahina nang magbunga. Malinis itong baba dahil sa mga baka. Kaya napakaganda na kapag may mga nyugan, kapag wala ng mga tanim na maliliit, ay lagyan ng baka. Wala ka ng problema sa damo. Ito, malapit-lapit na rin silang magpasungkit ng nyog.
Ayan, kaganda. Kaganda ng bunga. Mas magaganda yung bunga nito. Mas malalaki kumpara dun sa akin. Meron ding naging kambal na nyog, oh. Yan, dito sa parte rito, wala pang halos tanim, maliban sa nyog. No? Ito yung sinasabi nung anak niya na isa sa mga aasikasuhin niya pagbalik niya dito. Dapat sana nitong May, nakauwi-uli sila. Kaso dahil sa pandemya, ay hindi natuloy. Kaya malamang, kung okay ng pandemya sa susunod na taon, sa May uli, baka sakaling matuloy na sila. O yan po, yung paghatid at pagdalaw natin kay Lola Damia ng Maria Aurora. Si Lola Damia po ay isa na sa pinakamatandang babae o pinakamatandang tao dito sa aming bayan. At sa barangay, na siya na po ang pinakamatandang babae. Hindi nga lang masigurado kung anong taon na siya dahil wala siyang birth certificate. Basta ang sabi niya, noong panahon ng World War II ay dalaga na siya. Pero palagay ko nasa more or less, nasa 100 years old na siya. Ayan po, maraming salamat po sa panonood. Thank you very much at mabuhay po tayong lahat. Happy New Year po.